Hello po mga KCMC, and ito na nga po tayo muli. Samahan niyo po ako magluto ng ginataang mais or lelot mais kung tawagin.
Let's go! Start na nga po tayo mga KCMC at nakasalang na po itong ating malagkit na bigas. At naglagay na rin po ako ng pangalawang piga na ating pinagsabawan dyan. Yan na nga po at nag-add na rin po ako ng sago. Kung tawagin ay bilog-bilog. Yan na nga siya guys. So wag po titigil sa kakahalo. Yan, and mag-add na rin po tayo ng langka. Yan na nga po siya guys. And yung mais na durog. Bumili lang po ako ng nakalata. Yan, durog po siya. And mag-add din po ako ng mga mais na buo-buo. Yan siya guys. So nilagay na nga po natin and mix lang po natin. Huwag titigil sa kakahalo kasi didikit po siya sa ilalim. And kapag okay na pong ating ginataang mais, mag-add na po tayo ng yung unang piga natin na nyog. Yan, pag okay na po yung kanyang bigas. Yan, and mag-add na rin po ako ng 1 kilong asukal. Brown nga po yung ginamit ko dyan kasi wala po akong available na white. Kaya brown po yung nagamit ko. And ayan na nga po mga KCMC. Tuloy lang po tayo sa ating paghahalo hanggang maluto po itong ating na malagkit na bigas. Ayan, halo lang po ng halo. Yan, sa part na yan. So, malapit na po siya. Huwag po natin titigilan sa paghahalo hanggang ito po ay maluto. Yan na nga siya mga KCMC. Sa part na yan is malapit na nga po siya maluto. At kapag tinigilan mo sa paghahalo, ay masusunog po siya sa ilalim. Kaya halo lang po tayo ng halo ng dahan-dahan. At yung mga nakadikit po sa ilalim, kung may mga nadikit man po, ay haluin lang po natin. And dito na nga po mga KCMC, naway may natutunan kayo. Thank you for watching. Ingat!